So, ayan yung mga nakakabit kay Rich. Yan. Yung mga... Ito yung sa blood pressure. Tapos, ito naman yung sa heart. Yan. Yan yung sa heart niya. So, hello guys. So, we're on our way to Calgary right now. Sa Northwest. Because meron kami meet and greet dun sa doktor namin. Actually, this is the first time na ma-meet namin tong doktor na to. Hindi pa sure kung siya na yung magiging family doctor namin.
Take exit 48, then keep right at the fork.
Kasi parang ano, yung nga tinatawag na meet and greet. Diba? Hindi ko alam kung baka may meet and greet pa siya dito. Parang titingnan kung magugustuhan niya ba kami bilang pasyente niya <laughs> or hindi. Bahala na. Yun. Pero siguro naman magugustuhan niya kami. <laughs> Hindi man kami sakitin. <laughs> Diba, babes?
No, he wants you to be sakitin.
Ah, kailangan sakitin kami. <laughs> Parang madalas namin siyang puntahan.
Keep right at the fork.
Ganun ba yun?
Yeah. Why not?
Ay?
It's a business, right?
Oh, business? Ganun ba yun? Ayun. So, first time namin siyang imi-meet ngayon. It's been a year dito sa Alberta. Ngayon lang kami pupunta. At ngayon lang kami naghahanap ng family doctor. Kasi usually, pwede ka naman talagang pumunta lang sa walk-in clinic. Ang ano lang, kaibahan lang, ang walk-in clinic, walang appointment. Pupunta ka lang doon and mag-aantay ka. Pag sa ano naman, doctors, pag meron kang family doctor,
Continue on Shaganappi Trail Northwest for 3 kilometers.
ay ngayon naman nung ano, GPS. <laughs> Pag sa family doctor, ano, meron, pwede ka mag-book ng appointment. Pero pareho rin ang wait time. Parang yung waiting time din pareho eh. Hindi naman matagal mag-antay sa walk-in clinic eh, no? Minsan nga, matagal pa minsan yung family doctor din eh, pag nag-aantay.
And you know, we don't have family doctor here.
O, ano ka? In dun sa Ontario, ganun din eh.
It's not Ontario. This is Alberta.
Minsan we wait for like, no, yeah. Basta din sa Ontario, minsan we wait for like 30 to 45 minutes, even an hour. Just, kahit may appointment ka na 9 o'clock, minsan titignan ka nila, 10 o'clock na ganun. So, parang ganun din. Sa walk-in clinic, minsan mas mabilis pa nga eh, ha?
Okay, let's see how early they see us.
Yeah. Siguro sa Ontario kasi maraming tao, maraming mga pasyente. Dito, konti lang yung tao, kaya siguro hindi ganun katagal yung wait times. So, kung wala kayong family doctor, yun nga, pwede magpunta sa mga walk-in clinic or sa urgent care, sa hospital, emergency, kung may emergency, diretso na ng hospital, ganyan. Ang maganda lang kasi pag may family doctor ka, kung meron kang mga ibang issues, pwede ka na lang i-refer sa mga espesyalista.
Yun yung ano nila, bibigyan ka nila ng referral. Tapos, syempre, doon lahat, bumabagsak lahat ng mga records mo, di ba? Sila nagki-keep ng records kapag may family doctor ka. So, yun. So, hopefully maging okay yung meet and greet namin today. At, kasi, pero hindi naman kami madalas talaga nagpupunta sa family doctor actually. Bihirang-bihira kami nagpapadoktor. <laughs> Ngayon, si Richard, siya yung madalas nagpupunta ngayon sa doktor. Kasi may mga kailangan siyang mga test na kailangan niya. Dahil, syempre, nagkakaedad na. <laughs> Matanda na tayo, kaya kailangan na ng mga test, di ba? Mga test, mga cholesterol <laughs> test, ano pa ba? Sa heart, mga blood pressure, yan na yun. Yung mga test na ginagawa ni Richard. Kaya madami siyang appointment. Medyo ano siya, from our house, ilang minutes, babes? Mga 35 minutes. So, hindi na kami ganun kalayuan. So, sabi nila mahirap na maghanap ng family doctor dito. Kaya nung first few months namin dito, di talaga kami naghanap. So, naghanap kami ng family doctor last, ano, end of last year na. Meron naman nahanap. Si Richard meron na siya. Kami na lang yung, pero same doctor pa rin. Nauna lang siya. So, kami ngayon, yung ano namin, meet and greet. So, hello guys. So, katatapos ko lang kuhanan ng dugo doon sa laboratory dito sa Calgary, sa Northwest Calgary. And maaga kaming umalis ngayon. Ano oras tayo umalis, babes? Mag-8, ganun. So, yung mga bata, meron pumick up sa kanila kanina. So, wala ako dun. May naghatid sa kanila sa school. Pinrepare ko lang lahat ng mga lunch nila. Tapos make sure na nakaready na si Andre. Kasi yung dalawang babae, wala namang problema, si Andre lang. So, ayun. So, si Richard, ang unang appointment niya is sa cardiologist niya. Nilagyan siya ng mga monitor sa dibdib niya. Yung heart monitor, tsaka blood pressure monitor. Yun. Anong ginagawa dun, babes? Para saan yun? It takes your, ano?
Takes your ECG and your blood pressure.
ECG, blood pressure. Yun. For 24 hours siya. Yun. Tapos ako naman, nag-fast ako since yesterday ng 7:30 ng gabi. So ngayon, magte 10 o'clock na. So nagugutom na ako. Gusto ko nang kumain. So ngayon pupunta kami sa... Siya pupunta siya another appointment sa family doctor namin. Ayun. Titingnan yung result ng mga test na ginawa sa kanya last week. Ako naman, pupunta na lang ako ng T&T. Nagugutom na ako. Bibili ako ng pagkain. Tsaka mag-grocery na rin ako. Oo nga pala, meron na kaming lahat na family doctor. So, yun yung family doctor nga namin yung nag, ano sa akin ng magpa-blood work ako. Routine, ano lang naman to, blood work lang yung sa akin. So, Yes, sa wakas, after a year namin dito sa Alberta, meron na kaming family doctor. Pero hindi rin naman kasi kami talaga naghanap ng family doctor. Nag-meet and greet kami last time, medyo okay naman. So, yun nga, sila, anong ginawa sa atin? Yun naman, parang konting physical sa amin ng mga bata tsaka sa akin. Si Richard kasi tapos na. Kasi sabi nila, mahirap na maghanap ng family doctor dito sa, ano eh, sa Alberta eh. Kaya kailangan magpunta ka pa sa Calgary. Kasi sa Calgary doon yata nag-a-accept ng mga new patients. Pero sabi nila doon sa area namin, wala. Tapos doon sa Airdrie, wala din masyadong tumatanggap ng mga new patients. Kaya kailangan maghahanap ka talaga. Ito pala yung sinadya sa amin ni Donnie and Shira na clinic. Kasi nag-a-accept sila ng new patient. So, ito yan. Ang ganda ng panahon ngayon ulit. It's plus 5 ngayon. Pero I think mamaya magiging plus 11 o 13 in the afternoon. Yes. Ang hinahanap ko talaga tikoy. Sana may tikoy <laughs> dito. Kasi magka-Chinese New Year, di ba? Ano? Ito yon tikoy. Magkano siya? 9.98. May iba-iba palang klase ng tikoy. Ito, rice cake, red bean. Ito, coconut. Ito yung brown sugar. Brown sugar lang tayo. Ito lang kung ano. <clears throat> Dito may mga mango tarts, langka tart, pastillas. May mani, Filipino. May tasty. Pero mas gusto ko yung bread dito. Yung sweet bread. Egg bread. Ito yun. Kuha tayong isa. $3.50. May kalamansi. Ayan. Kuha tayo. Magkano? 5.39. Since seafood, $2.09. Siyempre, ako laging kinukuha yung mga nasa likod. Hindi ako kumukuha ng nasa harapan. Ganon din ba kayo?
Tatandaan ko to. Ito yung kinakain namin sa Pilipinas. Kalimutan ko na tawag dito. Bean. Ah, bean pala to. Tagal ko nang di nakakain ito. Meron pa bang ganito sa Pinas? Ano kaya? Ano kaya lasa na ngayon? Ayan o. Oh. Meron din butong pakwan. Pero ito yung favorite namin ni Richard, yung chestnut. Nakabalat na siya. Mga noodles. Samyang. Bulgogi noodle soup. Ang sarap kaya to? Ano lang siguro, Japanese yakisoba. Try natin to. Sabi ko pa. Ayan. Ginisang upo tayo. Si Michaela mahilig sa sushi. Kukuha na ko siya ng isa. Siguro, spicy tempura roll. Pupunta naman ako ngayon sa H Mart dahil bibili lang ako ng Korean food dito at saka ng tinapay para dun sa naghatid kila Michaela kaninang umaga. So bibilhan ko siya ng parang thank you gift ba. Yung mga side dishes nila, oh. Yung dilis yun yung pinaka-favorite ko. Tsaka yung potato. Wala yata sila dito na. Ito yung buffet nila. 14.99. Pipili ka dyan. Ayan.
Oh, may Goldilocks din dito sa Korea. Flavor nito. Mocha and ube. Diba? So, ito yung Korean pancake nila, yung matamis. Sarap yan. So, corn dog for 9.98. Masarap na pambaon sa mga bata. Ano kaya masarap? Ito na lang siguro. May cheese, tapos may sausage. So, yan yung mga nakakabit kay Rich. Yan. Yung mga... Ito yung sa blood pressure. <clears throat> So, every half an hour, gumagana siya, ni-squeeze yung ano niya. Oh yeah, it's recording it for 24 hours.
For 24 hours.
So, every 30 minutes, ni-squeeze yung arm niya para ma-take yung blood pressure niya. Tapos, ito naman yung sa heart. Yan. Yan yung sa heart niya. Ito yun, nakakabit din dito. Ang dami niyang aparato. Yan yung tinatawag na, ano yun? Holter monitor. Tsaka ano yun, babes?
Blood pressure monitor.
Blood pressure <laughs> monitor. Naririnig niyo. Yesterday nga, napunta kami dun sa mga appointments ni Richard sa kanyang cardiologist at sa family doctor. Sabi ng family doctor namin is okay naman daw yung mga results ni Richard na ginawa last week. So, sabi wala daw blockage yun. So, walang blockage yung heart niya. So, which is good news. And inaantay na lang yung iba pang mga test na ginawa sa kanya at saka yung kinabit sa kanya ng mga monitor. Yun, wala pang result yun. Hindi pa namin alam kung ano yung mga nakuhang readings dun sa kinabit sa kanya. So, maybe next week, siguro malalaman namin. Mahirap magkasakit, no? Kaya, kailangan talagang we have to take care of our health. Yan, kaya it's really true na health is wealth. Sa health talaga natin nakasalalay yung ating future, future ng family natin, pati yung mga our daily activities. Kaya very important na alagaan natin yung health natin. Yun lang po. Hope everyone is staying healthy. Maging priority natin ang ating health. So, thank you guys for watching!